Nakikita mo ba itong hawak natin na fifty centavo coin na year nineteen forty-seven S Douglas MacArthur? Alam mo ba na ito ay gawa sa point seven five silver at point two five naman sa copper, kaya ito ay hindi namamagnet at may timbang na ten grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng one thousand one hundred para sa uncirculated coin condition. Alam mo ba na ito ay hindi nag-circulate sa ating sirkulasyon dahil ito ay ginawa para lamang sa mga coin collector? Alam mo ba na ang Central Bank of the Philippines ay gumawa ng ganitong commemorative coin na two hundred thousand piraso para sa baryang ito ayon sa ating numista? At bibihira mo nang makita ito dahil isa itong old coins. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.